Mga kaugalian at pamahiin. Mga halimbawa ng kaugaliang Pilipino. Pagmamano. Ito ay maaaring paghalik sa kamay ng mga magulang at ibang kamag-anak na nakatatanda bilang pagpapakita ng paggalang. Pagdarasal ng sama-sama ng pamilya. Paggamit ng po at opo kapag ang kausap ay mas nakatatanda sa iyo. Pagbibigay galang sa nakatatandang kapatid sa pamamagitan ng paggamit ng mga salita gaya ng kuya, ate, manong, manang, diko, titse, at iba pa. Pagmamagandang loob o pagkamapagpatuloy sa mga kapitbahay at sa ibang mga tao o sa Ingles, hospitality. Bayanihan o kooperasyon na kinapapalooban ng pagbibigay ng libreng serbisyo sa isang kapitbahay o kababayan. Harana o pag-awit ng lalaki sa kanyang napupusuang dilag. Pagkamatulungin o pagbibigay tulong sa mga nangangailangan o kapuspalad. Narito naman ang mga halimbawa ng ilan sa mga sinusunod na pamahiing Pilipino. Ang mga matatanda ay naniniwala na kapag ang isang dalaga ay kumanta sa harap ng kalan habang siya ay nagluluto, siya daw ay makapag-aasawa ng balo. Isang palatandaan na suswertehin ang pamilya kapag may hindi sinasadyang nabasag na pinggan sa isang handaan o fiesta. Magiging tamad ang isa na kumain ng tutong mula sa kaldero.
Ang mga may sugat ay hindi nararapat daw makipaglamay sa namatayan sapagkat ang kanilang sugat ay hindi maghihilom. Kapag ang isa ay nagbigay ng pagkain sa kanyang kapitbahay, ang pinaglagyan ng pagkain ay dapat isauli na hindi hugas upang mapanatili ang kanilang mabuting pagsasamahan. Likas na sa ating mga Pilipino ang sumunod sa mga kaugaliang ito at gawin ang ilang pamahiin dahil ito ay pamana pa sa atin ng ating mga ninuno. Ang mga halimbawang nabanggit ay ilan lang sa patunay na mayaman ang kultura ng ating bansa. O siya, hanggang sa muli!